Hello, gandang hayop sa umaga. Ito po si Doc Bernie. So today ang vlog natin ay yung pagkapon. Alam niyo naman na kami nagsasagawa ng kapon, libreng kapon sa City Veterinary Office. So ano nga ba ang benepisyo kung pinapakapon natin ng aso natin at pusa? Well, unang-una, yung pag-iwas sa sakit. Pagka na-neuter kasi o nakapon, eh, kakatulong itong maiwasan ng cancer at ibang mga posibleng sakit. Okay, so pangalawa, syempre yung pagkontrol sa populasyon. Of course, pagka natanggal na nga yung reproductive organ nila, hindi na sila makapag-produce at makokontrol ang populasyon, hindi maiwasan yung mga stray cats at saka stray dogs kasi yung kaya na lang alagaan na pets ang matitira. Okay, so maikokontrol natin ang very obvious naman siyempre na makokontrol ang populasyon. Pangalawa, at sa proven ng studies din na mas humahaba ang buhay ng pets natin kapag nakapon. Kaya nasabi ko nung una, nakakatulong itong makaiwas sa sakit. So siyempre hahaba ang buhay. Then pang-apat, yung asal ng pets natin ay mas magiging maganda. Example, magiging kalmado. For example, sa lalaki kasi, pag tinanggal yung kanyang reproductive organ na nagpo-produce ng testosterone, so nababawasan yung pagiging aggressive niya at yung pag-ihi niya ng pagmarka ng territorial mark, eh nababawasan din. Hindi naman totally mawawala yun, pero mababawasan. Okay? Then panglima, mas magiging maganda ang interaksyon niya sa ating mga tao kasi nga mas nagiging kalmado o malaking bawas sa pagiging aggressive ng pets natin, especially dun sa lalaki. Okay, so tandaan natin yung pagkakapon o pag-neuter eh magandang hakbang para sa kalusugan, saka para sa kabutihan ng aso at pusa, hindi lang sa kanya, sa owner at sa community, buong community o purok o barangay natin.
Okay, sa mga gustong magpakapon at abangan nyo lang po sa aming page, Cabanatuan City Veterinary Office. Nagpo-post po kami ng libreng kapon doon. Although, mabilis nga pong mapuno yung slot at kasamaang palad yung nagpapa-reserve pa nga minsan eh hindi sila nakakapunta. Well, okay lang din naman yun. Ang kwan lang din naman namin eh pagpaalam, sabihin nila na hindi sila makakapunta. Kaya nga lang, wag naman yung madalas na, kasi pagka madalas naman na, eh, meron naman ng, there's something fishy naman na kung bakit naman na kada pa-schedule eh, hindi naman nakakapunta. Okay? O especially ngayon, ang ginagawa namin the day before. So no reason naman ang hindi madala yung pets. Okay? Maliban na nga lang, syempre, yung mga unexpected circumstances. Okay, so ito yung malaking aso kong kinakapon dito. Almost 30 kilos yata ito. So kung makikita nyo, ayun, binuhol ko na, tinatay ko na yung spermatic cord ng aso. Natanggal na yung itlog para mawala yung, maiwasan yung internal bleeding ng aso. So makikita nyo, tulog yung aso, hindi siya gumagalaw, so hindi niya mararamdaman yung pain. Okay, so after neto, sinasaksakan din siya ng post-operative na post-op na injection ng antibiotics saka anti-pamamaga. Then magre-reseta kami ng take-home meds. Yun na lang ang bibili ng mga client namin para siguradong maghihil na magandang kanilang pets. Okay? Yung pagkakapon ng aso, depende sa size yan. Karaniwan yan 5 to 15 minutes, depende sa laki ng aso. Siyempre, pag mas malaki, mas matagal at mas malaki yung ugat ng aso. Okay? So, malapit na yata ang matapos yung, ay, yung pangalawang itlog ba yun? O pangalawang itlog pa lang yung nilalabas ko dito. So, ayun, kung meron po kayong concern, magtumawag lang po kayo o magsadya po kayo sa Cabanatuan City Veterinary Office. Ito po si Doc Bernie. At isang magandang hayop sa umaga sa inyong lahat. Good morning po.